What's up mga ka-player? Andito tayo muli sa MICROCYBERSMP at sa araw na ito tayo ay mag-build ng bahay natin. So hindi kasi natin natapos yung ating bahay. So yeah, tatapusin na natin yung bahay natin. So hopefully kayo guys ay mag-enjoy sa inyong pinapanood ngayon. And while I'm doing that, I'm just giving you a time lapse at babalikan ko na lang kayo sa end at kung natapos na natin yung bahay natin. Okay? Joke lang mga kaibigan. Actually, hindi pa lang tayo tapos. So, meron pa akong sasabihin sa inyo. Hopefully ay sana po ay mag-subscribe kayo sa channel ko kung nakaabot man kayo rito at kung napanood man nyo ito. Hopefully po ay matulungan nyo po akong mag-reach ng 1K. 1K subscribers guys sa year na ito at sana ay makaabot tayo guys kasi we're literally 405 subscribers na ngayon at sana ay makaabot nga talaga tayo ng 1,000, I mean 1,000 nga na subscriber. At hopefully po ay nagustuhan nyo rin ang video ito. Kung nagustuhan man nyo, mag-comment lang kayo mga guys at content man nyo. At ngayon, tara, simulan na natin talaga ang tunay na video ng ating gagawin para sa bahay natin. I think kinakailangan natin dito ng mga iilang woods guys. So titignan ko lang yung chest ko. So meron lang tayong 2 stack. So kulang pa yan. So kukuha pa tayo ng wood guys. So habang ako ay kukuha ng wood, bibigyan ko kayong malupitang timelapse na hindi mo na talaga nakikita. <laughs> So sige guys, simulan na natin ng timelapse na ito.
Babalikan ko lang muna kayo guys. Sobrang dilim guys, di ko na makita. Umuulan kasi. I'll be right back. So, nagbalik na tayo dito guys at balik ko na lang yung time-lapse natin guys. Sobra kasing rain talaga kanina kaya hindi ko talaga makita yung screen ko. At natapos na rin tayo sa pagkuha ng woods guys. And I think tama na siguro yung woods na kinuha natin para sa bahay natin, no? And ayusin lang muna yung chest natin dito. Lilipat lang muna natin yung hindi magagamit dito. Ayan, so meron tayong 4 stack at saka 21 pieces ng wood. So, I think tama na ito guys. I think another time lapse na naman yung gagawin ko para dito. Malupit ang time lapse. Tara!
Ayan mga guys, tapos na tayo sa paggawa ng ating bahay. Ayan, ang laki, bra. And yun lang mga guys, at hopefully po ay mag-like and subscribe kayo at pangalawang beses ko na naman itong inulit. At sana po ay mag-comment po kayo kung sa tingin nyo ilang, kung sa rate nyo ilan to. Kasi sobrang laki at tagal ko rin natapos. At hindi pa tayo tapos dyan kasi mayroon pa tayong mailalagay pa dyang mga storage. So dito lang muna sa ngayon tayo magtatapos at hopefully nag-enjoy kayo sa panonood. Bye-bye! See you next video guys!
Rock-a-bye.